Kasya pa isa? <laughs> Yung sarap. <laughs> Sige, ayos na to. Sama na natin. Honda Navi 2025.
Ganda eh, no?
So dapat tingin lang, pero sumama na pa uwi itong Navi 110. So ayun, nandito tayo ngayon sa gas station sa may Roosevelt Avenue. Gamit natin syempre Giorno Plus 125. Pero ngayon, ang purpose natin para tumingin ng isa na namang motor. Ito kasi yung pinakabagong model ng Honda. So nakaka-excite. Alam niyo na ba kung ano yun? O, sige na nga, sabihin ko na. Ito yung pinakabago, the Honda Navi 110. So parang kailan lang, no? 2 weeks ago, tumingin tayo ng ADV 350. Ngayon naman, Navi 110. Pero na-excite ako kahit na small bike siya. Ngayon lang ako pina-excite ng ganito, ng isang 110cc. Sobrang unique na itong motor na to at sobrang affordable. Hindi ko naman sinabing sobrang mura, no? Pero based sa research ko, sa lahat ng scooter ng Honda, ito na ang pinaka mababa ang presyo. Diba? Saan nakakita ng scooter na ganun ang pormahan? Mukhang mini bike siya na kakaiba eh. Tapos presyo 55,900 lang. Pero sabi nila naka-promo lang daw hanggang August 31 yung less 3,000. At nung nabalitaan natin na available na dito sa Roosevelt, syempre suki tayo dito eh. Diba sa nung kung napanood nyo yung vlog natin, nagustuhan ko eh. Kaya nagsabi kagad ako kay Sir Boyet na pa-reserve naman. So shoutout pa rin syempre kay Sir Boyet Salavaria. Siya yung contact natin dito. Pag narating mo tong Del Monte corner, intersection ng Fernando Poe Junior Avenue or the formerly known as Roosevelt Avenue. Ito malapit na. May makikita kayo dito ng Jollibee. So after Jollibee, kailangan porma ka na sa kanan dahil makikita mo na rito ang ayan na, Honda Roosevelt. Ayun, meron silang Giorno na orange oh. Yun na oh. Ayun na, dumating na. Dumating na yung mga bago. Ayun na. Ang cute. Grabe oh. Ganda sa personal oh. Cute. Saan tayo paparada nito? Sakop ng mga ano. Saan paparada? Siguro dito sa harapan. Ito, alis na ito si kuya. Hindi, hindi pa. Ito na. So, merong available na red, merong available na white. Ganda rin ng red, no? Yung fender pala niya, hindi pa white. Mini bike. <laughs> So yun mga katingin, nandito na naman tayo sa suki natin. Ito yung Honda Guanzon Frisco Roosevelt Branch. So titingin tayo ng pinaka-latest nila na model na naman. So ito yung pinaka-latest ngayon. Hindi siya big bike, kundi mini bike. Pero napaka-cute, di ba? Siyempre ito yung ano, Navi, Honda Navi 110. Huwag muna natin isama kasi hindi pa bayad. <laughs> Pasok muna tayo sa loob. Pero, Ayan, good afternoon. <laughs> Welcome back. <laughs> Parang kailan lang sir, long time no see.
May bago na naman.
<laughs> Oo nga, bago na naman. <laughs> So ito na yung, tanong muna natin yung presyo. Sir, magkano po yung presyo nito ngayon?
Sir, introductory price po natin is 55,900.
Ayun.
So, mayroon tayong plus 2,000 for registration.
Ayun. So, ganda ng lalim niya, all black. Ito lang talaga yung white sa kanya. Tapos, ano siya, parang ano no? Parang hindi siya paint. Parang plastic talaga siya na ano, na white. Parang itsura niya, para siyang pang off-road eh. Yung fairings ng pang off-road. Makikita niyo yung likod ng fairings niya. Kulay white. Kung ano yung nasa labas, yun din yung nasa loob. Pero durable plastic siya, ayun oh. Yung makunat na plastic eh. Tapos the rest, ano na, matte black na plastic naman. Pero maano talaga na matibay itong fairings niya. Tapos laki ng ano, laki ng plate holder niya. Maganda palitan to ng tail tidy. <laughs> Tapos may ganito pa. Ang ganda sa kanya, hindi ka tatalsikan ng putik. Kasi meron siyang ano eh, parang sa Zoomer, ang laki ng fender niya eh. Tapos meron pa dito. Tapos yung shock niya. Hindi sa kanya pwede yung shock na nasa ilalim. Kagaya ng Giorno, tatama dito sa ano, sa fender. Yan, kailangan yung baso nandito sa taas. Tapos, dito pala yung airbox niya. Siyempre, scooter siya. Ito parang ano, yung foot peg, ang cute eh. Yung parang apakan ng mga ano, Pantra. Tsaka maganda rito, meron siyang kickstart. Ito yung mga wala na ngayon sa mga motor ngayon. So parang ano to, parang retro ang datingan niya eh. Yung mga wala na ngayon, yung car binalik niya, tapos yung kickstart, binalik niya. So maganda yan. Pag nalobat ka, mapastart mo pa siya. May advantage pa naman siya.
Bali ang ano sir, compartment natin dito sir, sa gilid. Pag ganun siya. Bali dito yung mga side mirror natin. Tsaka tools. Then sa manual natin sir.
So Joey, wala siyang ano no? Wala siyang gasket.
Wala sir. Ito ata, nasa, oo.
Parang foam lang no? Hindi siya gasket talaga.
Alam ko sir, foam lang din.
Okay.
Din sa fuel naman niya sir, dito yun.
Ayun. So pag kada cold start, kailangan mo siyang i-choke. Tama ba?
Yes sir. Hindi naman na siya ano sir. Pag nag-start na, di na siya kailangan i-choke.
Pag nahirapan lang siya mag-start, tsaka mo lang siya gagamitin.
Pag nahirapan lang siya mag-start sir. Opo.
Kailangan pag chinoke mo yung todo-todo yan. No?
Oo sir.
Todo. Tapos once na mandar na, pwede mo na siyang i-close or antayin mo muna uminit.
Ibalik sir, oo. Pwede mo na siya ibalik sir once na napandar mo na siya.
Ayun.
Yan siya, yung ano natin sir is carb type siya. Then sa displacement naman niya sir is 110. 110 cc siya. 4 stroke, 2 valve, and single overhead cam. Then air cooled siya sir, hindi siya liquid cooled.
Ayun. Single lang.
Oo sir. Tapos sa ano niya sir, fuel consumption niya is ano, 48.4 km per liter.
Anong unang papalitan dito pag bili mo? Ito, palitan mo ng black. Tapos ito, yung signal light na napakalaki. Napakalaki. Para siyang may kamay na nakaganon eh. Tapos yung sa ilalim, ganda yung parang belly pan. Ayun.
Galing kay Grom talaga
Yun yung manual, ano niya. Manual version. Ah, dito pala yung battery. Ito, parang compartment niya. So, may compartment pala siya. Kasya, ano, gloves.
Wallet yun, ano, gloves.
Gloves, wallet, tsaka papeles. So, makikita mo yung ano talaga, oh. Ang galing ng ginawa nila rito. Plastic talaga siya eh. Maganda na ito pag nagasgasan dahil plastic, iinita mo lang. Tapos, hilot-hilutin mo lang. Babalik na sa dati. So, lumalabas pa ano siya eh, parang rugged bike, no? Maganda rin ito parang pit bike. Yung sa mga racetrack, yung pang service. Parang bumalik tayo sa unang panahon dito sa motor natin. <laughs> Oo, classic. So maganda rito pala, ipa-repaint. Ipa-repaint siya ng pearl white para talagang ano, mas kuminang.
Ito ba yung chat?
Ito, sticker lang naman eh. Oh. Hindi naman pala siya sobrang liit sa personal. Parang
Ito na, picture mo muna ito.
ano rin eh. Maiksing motor lang, pero sobrang liit ba? Parang ano rin naman, parang mga Honda Beat, ganun. Mahaba rin siya. Mahaba rin yung wheelbase niya. O, angkas ka. Tingnan natin kung ano. Dalawa kami ni Joe M. Kung kaya ba dalawang ano rito? Kaya ba dalawang adult? Yan.
Ano yun, sir?
Subukan natin. Ayun, kamusta? Ayun pala. Hindi pala sobrang kala ko kasi nakayakap pagka dalawa eh. Hindi naman pala sobrang lapit.
Hindi, sir.
Kasya pa isa. <laughs> Hindi sarap. <laughs> Pwede pala ito pang ano, pang move it.
Sir.
Angkas, pwede no?
Pwede.
Kamusta yun, no? Pakiramdam.
Pwede, sir.
Ayos.
Oo.
Hindi masakit sa puwet yung upuan.
Hindi naman, sir.
Okay.
Oo, sir.
<laughs> Yun, kaya-kaya. Ito magandang magpalitan to, tsaka to. Itong laki. Tsaka lahat siya, ano, bulb type, pailawin natin ulit. Ay, talagang pag inon mo siya, hindi talaga siya iilaw, no? Kailangan talaga start mo siya. Pag in-start natin, try natin. Start. Yun. Signal light. Ayun. Wala siyang hazard.
Wala, sir. Brake light naman natin, sir.
Lakas ng busina. Kung malalagay ka cellphone holder, pwede pa pala dito.
Oo, sir.
Tsaka dito. May lagayan pa siya.
May lagayan.
Sige, ayos na to. Sama na natin.
Sama na ulit, sir.
Sama na. <laughs> Okay na.
Yan, sir.
Ayan, pag ganyan, ito yung pinaka-indicator niya, yung parang may butas dito.
Naka-reserve siya. Oo.
Parang safety rin siya.
Oo, sir.
So, hindi siya i-start pag nandito ka.
Mm. Parang may start pa rin yan, pero pag lumayo ka na, sir,
Pag naubos na yung nasa baso niya, wala na.
nasa base niya, mamamatay siya.
Yun. Tapos, ang gagawin mo, pag halimbawa, paubos na yung gas mo, lalagay mo rito.
Mm, sir. Sa reserve.
Magkakaroon ka ng konti. Saan magagaling yung reserve na yun?
Sa reserve, sir.
Meron siya sa loob.
Oo, sir.
Meron siyang hiwalay na gas tank, ganun.
Oo, sir.
Pang emergency yun. Para makaandar ka pa sa gas station.
Mm.
<laughs> Ayun. Usually, gano'ng kalaki yung reserve na yun?
Oo, yan. Dalawa siya dito.
Ah, talaga? Malaki din pala. Ayun. Yung busina niya, huwag natin palitan kasi sakto lang, cute eh. Cute din siya, cute yung busina niya. <laughs> Pag nilagyan mo kasi ng busina ng truck yan, baka kalahin nila truck, tapos ang liit lang oh. Ayun. Tahimik. Walang tunog. Lakas oh. <laughs> Ang gaan. Parang ano lang, parang bike, parang laruan lang. <laughs> Sumama na palabas. Bagong-bago. Sheesh. Honda Navi 2025. Yan.
So ito na, tayo na yung last customer dito sa <laughs> Guanzon Frisco. Ay, sarado na sila. Nakaka-excite, bago na naman. Bagong experience. Siyempre, shoutout kay Sir Boyet Salavaria. Siya rin yung ating contact para makakuha tayo ng unang release. Wow, Honda Navi 110. Okay. Ay, dito pala. <laughs> Sana ako dito. Wow. Ang gaan. Grabe yan, ang gaan. Ang gaan sobra, oh. Pero hindi siya sobrang baba. Pero napakagaan talaga. Grabe, kayang-kaya ito ng mga bata, mga babae. Ano, pag U-turn mo, sobrang gaan eh. Sa masarap dito, syempre, automatic. Parang lumulutang. Hoy, mapahanap ako ng foot brake. <laughs> Para kasi siyang di cambio. Kasi di ba, ang scooter usually kasi gulay board eh. Kaya napapahanap ako ng cambio lang yan. Tsaka preno. Pero scooter talaga siya. So, ang weird na, ang cool at the same time. Para ako naka e-bike. Oh, pakiramdam. E-bike feels. So, wala nga pala tayong gasolina. Mamaya papakarga tayo. So, pag bumibili ka ng brand new, lagi ang kinakarga nila is 1 liter lang. So, laging ano, pa-empty na siya. Ang ganda ng suspension pala. Ang lambot. Pero syempre, mas maganda to kung ma-upgrade. Ay, naghanap ako ng preno. Hindi ko alam kung pwedeng i-adjust yung harapan. Parang nahinaan ako sa harapan eh. Mas malakas yung likod sa harapan. So, try natin adjust mamaya pagdating natin ng gas station. Unang gas up natin mamaya. Tapos yung gulong na ito sigurado madulas pa to dahil bago pa eh. Feeling ko kaya-kaya naman ng stock engine, ng stock brakes niya. Kaya-kaya. Oy. <laughs> Yeah, medyo matalbog nga siya kung may lubak-lubak na bouncy. Parang kagaya din naman ng Giorno, bouncy. Kaya dun masarap mag-upgrade ng suspension. Puro na lang ako upgrade, no? Kabibili pa lang, upgrade na agad ang iniisip. So ganun talaga kung gusto mo ma-maximize yung enjoyment and comfort mo sa motor, syempre.
Ipa-personalize mo siya, i-upgrade mo based sa gusto mo, pero stick muna tayo sa stock qualities niya. So ano ngayon, rush hour na. Labasan ng mga tao, sabay-sabay na uwi. Ayun na kasi, 5:30 na. Kaya medyo magpapalaban tayo ng traffic test nito. Pero sa isang banda, mas gusto ko yung motorcycle type na foot peg kesa sa scooter type na nakagulay board. Mas ano eh, maganda yung control mo pag naka foot peg type ka. Grabe, daling i-banking-banking eh. Oh. Sobrang tahimik at sobrang smooth eh. Try natin paliparin sa humps. <laughs> Ang taas ng ground clearance, pwede mo siyang patalunin sa humps. Tatayuan mo lang siya. Yun. First gas up to. Ano kaya? B-power, full tank.
Diba?
Full tank. So, ba't nga ba ako nag-premium? Di ko alam na alam eh.
Full tank premium.
Nasanay kasi ako premium eh. Ayun, okay na. Di pa umabot ng ano, 200. Kuya.
2 plus po.
So, 3 liters ang ating nakarga. So, ang kinarga nila bali, ano, 500 ml ang kinarga. 3.5 kasi ang ano niya, full capacity.
Ganito pala yan.
Oh, meron na.
May hulugan bang ganyan?
<laughs> Meron po, meron.
Ayan, kuha hulugan.
Kinash?
Cash.
Cash po, oh.
Pero may hulugan yan.
Meron, pwede rin, pwede.
Ganda eh, no?
Oo, okay, parang laro.
Pala sa person, mababa lang eh.
Parang e-bike. <laughs>
Oo. Ganda eh.
Sige sir, thank you. <laughs> Diba, may naganda na kagad eh. Medyo naninibago tayo, ginagamay lang natin siya. Wala siyang bar end. So talaga ano lang siya. Naka-combi brake din yata to. So, pag pumreno ka sa kaliwa, dumadamay din yung, oo nga, combi brake din. Dinadamay niya rin yung ano, yung front brake. So yun lang, hindi ko lang matripan sa combi brake. Nahirapan ako mag-modulate. Tsaka pag naka-combi brake, para mas malakas pa yung kaliwa kaysa kanan. Kasi sabay, no? Sabay yung front and rear. Mga nagpapatibok ng puso. Ayun, may nahuli, oh. May nadali. Naku, walang helmet. Jowa, walang helmet. Ang bakbakan na to. Paunahin natin sila. Ano lang tayo, eh? 5 kilometers pa lang tayo.
Yun oh. Kargado yun. Again, gusto kong pasalamatan unang-una si Mrs. dahil siya yung napakakulit na kumuha daw kami ng Navi 110 at saka nakakita ng Mrs. na konsentidor, siya pa yung mas namimilit na bumili ng bagong motor. Thank you Lord dahil, di ba, dati hindi ko afford bumili ng bumili ng mga bagong motor. Ngayon, nagagawa ko na. So, nakakatuwa. Dahil dati, nai-inspire ako sa mga taong nabibili yung gusto nila. Ngayon, ako naman ang magbibigay inspirasyon. Through hard work, pagtsatsaga, pagtitiis, pagtitipid, pag-iipon, lahat-lahat na. Sabi, you name it, ginawa ko. Pagtatrabaho ng 7 days a week. Hanggang ngayon, ganun pa rin po ang ginagawa ko. 7 days a week tayo nagtatrabaho. Hindi tayo nagpapahinga kahit Sunday. Basta't kaya, hanggang hating gabi wala akong iniisip na rest day. Di ako natutulog na maaga, laging puyat. Basta kailangan lang kumayod, kumita para sa pamilya, hanggang sa nagulat na lang ako isang araw na achieve ko na yung mga bagay na hindi ko dati nagagawa. Kaya sobrang pasasalamat. Talagang iba, iba pag talagang pinagbutihan mo yung mga bagay na nag-enjoy ka, tapos pagbubutihan mo mga bagay na gusto mo, parang hindi ka nagtatrabaho eh, nagulat ka na lang. Yung dati mga pinapangarap mo, nagagawa mo na pala, nabibili mo na pala, di ba? At syempre gusto ko rin pasalamatan yung mga subscribers, followers, kayo yung mga viewers natin, dahil sa inyo ako kumukuha ng inspirasyon para pagbutihan at ipagpatuloy ang pag-grind sa pagbablog. Kasi sa totoo lang, di naman ganun kalaki ang kita sa pagbablog. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo kasi doon tayo nag-e-enjoy kahit na, di ba, minsan parang napapagod na ganyan. Pero sobrang saya. Nakapaghatid tayo ng entertainment and inspiration. Ayan, kaya natin patuloy na ginagawa itong mga pagtingin at sumasama pa uwi. <laughs> Sobrang traffic, gusto ko munang mag take out. Drive-thru tayo. Gutom na ako. Mag drive-thru muna tayo dito sa ano, sa Dunkin. Drive-thru muna tayo dito. Ano ba masarap dito? Kain muna tayo. Problema, kung saan natin ilalagay ito. Yun ang problema dito. Yan. So, dito, sabit natin dito. Naku po, ang laki. Ito, sa katawan. Ayun. <laughs> Ganyan. <laughs> Dalawang paper bag. Ayun. Thank you. Thank you. Ayan ang problema, no? Navi pa more. Ayan, yun ang problema. <laughs> Dito, para tayong buntis nito. <laughs> Nasa tiyan lahat. Okay, let's go. <laughs> Para tayo kasi naka motorcycle type dito. Na de cambio. So kaya mga katingin, ano ba ang sa tingin nyo ang magandang kulay? Kasi merong available pa na red, merong military green, tsaka black. So napili natin itong white. Tsaka ano ba sa tingin nyo ang magandang gawin natin dito? I-full build ba natin? Circuit concept? Tapos palitan natin ng upgrade natin yung engine. Abangan nyo yung mga future contents natin dito sa Honda Navi. Siyempre for sure i-upgrade natin siya. So sana maganda yung kalabasan at sana makahanap tayo ng mga aftermarket parts. So sa mga nagtatanong, kapag ikaw ay naka-Navi, posible ka bang makapag-take out? Pwede. Drive-thru? Pwede. Ayan, basta nasa katawan mo. So dual purpose yun, meron kang body armor. At the <laughs> same time, meron kang pagkain pag-uwi. Kaya lang, kung magdadala ka ng drinks, parang negative. So hindi ko alam kung saan mo pwedeng ilagay yung drinks. Ayun nga pala, may compartment pala to. Kalimutan ko, no? May compartment pala sa ilalim to, sorry. Ayun, so park tayo, lagay natin sa compartment. Kalimutan ko naman, no? So ito, hinto tayo. Kalimutan ko kasi pagkakala mo sa kanya motorcycle. Meron nga pala to sa ilalim. Whew! So yun naman ang kagandahan sa kanya, no? May lagayan siya, may compartment. So dito natin, tabi muna tayo dito para safe. Subukan natin kung kakasya yung pinamili natin, ha. Oh, di ba? Ngayon labas ko na yung ano, Dunkin. Ito yung Dunkin natin. Dunkin in. Uy, kasya, maluwag pa. Isa pa. Ah. Dunkin in. Ay, kasya. Kasyang kasya, oh. Maluwag pa, oh. Ayun, oh. Tulak sa dulo. Maluwag pa, maluwag pa. Ayun pala. <laughs> Okay. Ayun pala. Ba yan? Ay, pakahirap pa tayo eh, no? So yun ang kagandahan sa kanya kumpara sa mga ibang motor na totally wala talagang compartment. Siya meron siya kahit paano. So pasensya na po kung hindi ko naalala, kung nakalimutan natin. First time kasi natin <laughs> makagamit ng Navi or magka-Navi. Siyempre 0 to 60, wag mong asahan na mabilis niya kunin. Actually, alam niyo ba, dapat bibili ako ng e-bike. Kaya lang na naman ko yung presyo nitong Navi. Eh ito na lang pala, wag na pala e-bike. Kasi imagine, halos same price ng e-bike or mas mura pa sa e-bike na yung mga mabibilis ang takbo, malayo range. Pero ito, di ba, kahit saan sa Pilipinas makakarating ka. Alam ko pagka karburador hindi siya mapili sa ano eh, sa fuel. Tapos Pwede ka mag-angkas, may compartment sa ilalim, tapos Honda pa, di ba? Honda, brand and quality. So yun, abangan nyo ang ating future uploads dito. Ownership review and build. Ganda ba?
Ganda! Siyempre. Parang liit niya, no? Ito na. Moment of truth, kung abot ko. Ako ay 4'11. Ang taas? 4'11 with sapatos.
Kasi tip to, mapakita mo, naabot. Yan, abot naman. Yan, basta nakasapatos, abot naman ng dulo.
Pero kung one side lang, ayan.
Yan. Pero magaan lang eh, di ba? Kaya, kaya.
Magaan siya, kaya pwede siyang ganun-ganun.
Yan. Ayan. Pag sa mga 411 or 5 flat, parang naka-big bike. Yan. <laughs> Ano, masabi mo?
Ganda, maganda.
Ganda.
Maganda.